Yeah, good morning mga kamaster. May nakita tayo napakagandang manok dito sa Balik. Calumpit, Bulacan eh. Yan, napakagandang perfection roundhead yan. 8 months old mga kamaster. Oh. Magkano sa ganyan? 3.5 to mga kamaster. Oh. Perfection roundhead. Oh. Baldonado pa yung kanyang buntot. Oh. Puti ang buntot. Oh. Yan, 3.5 lang mga kamaster. Oh. 8 months old. Oh.
Ano sa Marcos?
Perfection roundhead.
Sa Marcos, dalang kita. 50 tayo, sir. Kuha niyo.
Sige. Eh, perfection roundhead. Yan. Isa lang, dalawa, isa lang. Sige, kaibigan.
Thank you po.
Siyempre, mga kamaster, gandang pumpkin sweater. Oh. Dahil pa manok dito. Magkano yung pumpkin? Magkano inalis yung pumpkin mo, kaibigan?
4-5 dalawa.
4-5 dalawa. Ilang buwan na? Ilang buwan na? 6 na buwan. 4-5 dalawa pares sa pumpkin. Oh. Ayan, oh, 4-5 lang.
Pwede po ba mag-shoutout?
<laughs> Oh, shout out.
Shoutout po kay Boss Modesto.
<laughs>
Sana.
Kanahon. Ayan, dalawang pumpkin sweater. 4-5 mga kamaster. Ayan, napakarami pa manok dito. Ganda na. Ayan pa, puntahan pa natin dito sa loob. Oh. Ayan, mga lasak. Gandang lasak. Eh. Ayan, napakarami pa manok dito. Eh, pumpkin din yan, ano? Magkano inalis yan? 2.5 naman to. Isa naman ilang buwan na? Ah, 2 taon. Ah, magulang na ito. 2.5. Oh. Magulang na. Ayun, 4.5, dalawa. Bata pa, 8 months. Ito, magulang na. Ayan. Magulang na ito. 2 taon na, ano? Ah, 2 taon na mga kamaster. Nanguhulog po.
Ginagamit ko na yung katsa.
Materyales, oh.
Breeder.
Meron pala si tatay eh. Ito. Diba kaibigan, magkano na binibenta?
1.8.
1.8, ano linya natin? SBR. Ayan, 1.8 naman, ilang buwan na? 8 months, ayan. SBR, 1.8. Oh. Ah, thank you, kaibigan. Oh. Yan pa, mga bata pa, no? Ilang buwan lang yan? Magkano inalis naman? 2.5. Ano linyada niyan?
Boston.
Boston. 2.5, oh, Boston. Oh. 8 buwan, ano? Ay, ganda, oh.
Pakikita ko lang, manok na lang.
Ay, manok lang. Ay, ganda, oh.